Marami ng subwal itong lakatan natin. So marami tayong maililipat. Dami. Mga nasa 10 siguro yung bawat. Mag-iiwan tayo ng dalawa dito. Bawat ispan, dalawa iwan natin na puno. Yan, lipat natin dito. Punuin na natin ng lakatan tong areang to. Para ano, kasi dami oh. Magaganda pa na, malulusog. Malulusog. Ito maiwan to. Ito maiwan. Tapos yung isa dun. Yung iba kunin na yan. Eliminate na yung iba. Oh, marami. Dami. Ito. Ito malaki, maiwan na yan. Ito may sakit. Parang may sakit to. Yan, kailangan tanggalin. Baka mahawa yung iba. Lilipat tanim tayo dito, mga lods, para ano, araruhin muna natin. <clears throat> Unahan ng damo. Pa tayo nakapagtanim ng patola. Lulusog yung subwal. Kailangan nating alagaan.